Magandang hapon, guys. Ito, magdidilim na. Kaya nadaanan natin ang balimbing na, pero dito pa rin sa bukid natin to. Ang balimbing, tikman na natin. Tikman natin, guys. Matamis to eh. Ang tamis nga. Matamis siya. Ba, kuha tayo dito bukas. Bago tayo umuwi ng bayan. Pasalubong natin kay inay. Matamis, matamis tong balimbing na to. Matamis. Pitas tayo mamaya. Bukas, oo. Oh. Silipin natin tong baboy niya, guys, ha. Pinakain. Yung mangyan baboy yan. Oh, di ba no? Yung nanay nila, oh. Yan. Takot talaga eh kasi mangyan nga. Takot sa tao. Mailap, ayan oh. Hindi ko naman sila ano, alis, alis na ako. Takot man kayo. Itong balimbing na lang ang balikan natin kasi umuulan, guys. Umulan dito ngayon. So pabalik na kami sa aming home base, no. Ayun siya, cover to. Oh, enjoy, guys. Balimbing. Yun.
Uga-uga mo.
Dalawa to.
Uga-uga mo. Daming bunga. Ay, aray ko. Daming laman.
Ayan.
Oh.
Yun na yan. Okay. Ito na. Ito, kamote ng ano niya, biyanan niya. Pero siya rin ang nagtanim.
Yun. Siguro. Punutin mo pa yung isa at palitan natin ng ano.
Ito.
Hindi, yung nasa gitna. Yan. Uga-uga mo. Yugyug mo para ganyan.
Ito may medyo ano, laki-laki. Ayun.
Yan.
Oh, sarap laga to. Yeah.
Wala na.
Ano na, patay mo na. Click mo lang ulit. Pag pumula, patay na yun.
Ang hampas ng alon sa dalampasigan at ang paglubog ng araw sa karagatan. Ayan, nandito po tayo ngayon sa tabing aplaya at binabantayan ang ating pamangkin na nagsuswimming mag-isa. Ayan, sundan natin siya kung saan siya pupunta. Yun, lumubog na. At tila may hinahanap sa ilalim ng tubig. May kinakapa-kapa ang kanyang mga paa sa ilalim ng tubig. Naghanap ng kayamanan. Ayun, lumubog na siya. Samantalang si Choy Choy, ayan, naglalaro sa buhangin yung kanyang kapatid. Balikan natin si Paris. Ayan po si Paris. Thank you for watching, guys. Salamat sa pagsuporta kay Coach Mangyan. Bye-bye.